Guys, sinigang. First time lutuin ng anak ko. Wink. Ayan. Ito ang tanghalian namin. So, ayan, nilagyan niya na sa lagay.
Hapunan. Hapunan namin.
Hapunan, tanghalian, mali, tanghalian, hapunan, tanghalian ulit. Kung hanggang kailan abutin yan. Ayan, sa kanin. Ito, check. Ganito siya ka saucy. Ayan, sinigang yan guys, ha, take note. So, yan ang sahog. Kompleto recados. First time niya mag...
Hindi, kulang. Kulang yan, kulang.
Ah, kulang daw.
Kulang ng kangkong. Wala kasi Josh.
First time niya mag... Oh my God, yung kangkong pa wala. Ayan. So, titikman natin. Tikman mo nga. Tikim.
First bite, thank you Lord. <laughs>
In fairness, masarap. First time niya lutuin yan.
Ay.
Buti na lang, hindi nangyari dun sa arroz caldo.
Ito na lang. Aray ko.
<laughs> Ayan.
Siyempre, masarap yung nagluluto.
Buti, masarap yung nagluluto. <laughs> Yung nagluluto ang masarap.
Hindi yung ano, yung nagluluto yung masarap.
Ayan, guys. So, guys, kain tayo. Ito. With sitaw. First time niya magluto ng sinigang. So, ginaya niya lang yung nasa YouTube. Ganun lang kasimple magluto. Hilig niya kasi magluto, kaya, ayan. Karne, sitaw, may talong, may labanos.
Ito okra. Tikman mo. Matuto ka na kumain ng okra.
Hindi ganun kaasim, hindi ganun katamis. Ay, hindi ganun kaalat. Sakto lang sa panlasa namin. Kasi iba kasi gusto matamis, maasim na maasim. Hindi matamis, yung gusto na maasim na maasim. Yung medyo maalat-alat. Ito, sakto lang sa panlasa namin. So, kain tayo guys. Yun.